Pumayag akong bumalik dito. Pumayag akong masadlak sa impyerno. Pero hindi ibig sabihin may karapatan kayong alipustahin ako.
You're a slave here and I will do whatever I want with you.
Sige, lumapit ka. Tignan natin kung hindi mabali ang panga mo sa sampal ko.
Ang tapang mo na.
Hindi na kasi ako yung Stella na nakilala niyo noon.
Pwes, balik natin.
Hold her. Dapat yun sa babae yan tinuturuan ng leksyon. And another one.
Palaban ka pala ngayon, Stella. Kaso lang, wala ka pa ring laban.
Don't you forget your place here, Stella. Diyan ka nababagay. Sa sahig.
Sige. Gawin niyo akong basahan. Gawin niyo akong alipin. Saktan niyo ako. Gawin niyo na ang lahat ng gusto niyo. Magsawa kayo. Pero kahit kailan, hindi ako mananahimik. Pinatira niyo ako dito, pwes pasasakitin ko ang mga ulo niyo!
Yang sapok na yan ang masakit sa ulo, Stella.
Ay, nako, Han. Kung sa akala mo uubra yan tapang mo dito, wag na lang. Dahil mas mag-enjoy kami ni Dina. Okay?
Stella, don't you for one second think na nakalimutan ko yung ginawa mo sa akin. Kung sinira mo yung mukha ko, sisirain ko yung kaluluwa mo ngayon.
Sige, subukan mo. Tingnan natin kung kaya niyo.
Ooh. Hold her.